Ako si Kiko, isang full-time tambay. Araw ng Sabado ngayon mga paps, napakasabaw. Sobra-sobra ng ulan talaga ang binibigay dito sa amin sa Bicol. Siguro isang buwan na at siguro hanggang magpapasko na to. Ayan yung harapan namin. Lagyan ko na ng uh, dadaanan yung tubig kasi talagang bumabaha na. Pero kahit umulan, kailangan namin umalis ngayon. Kita nyo naman yung bunso ko. Excited na, nagsasariling gayak na. So ngayon kasi yung follow-up check-up ng aming panganay. So pupunta na naman kami dyan sa clinic na yan. Hindi ko na masyadong na-video mga paps yung pagpunta namin kasi talagang it's raining in the probinsya. Buti na lang eh, may sasakyan kami kahit papaano. Ito si Kawasaki eh. Kahit papaano hindi nababasa yung pamilya ko dun sa loob. Pero ako na driver, ligo. Habang nagpapacheck up nga sa loob yung aking panganay, eh, dito naman kami ni Bunso sa labas lang. Gala-gala lang, maulan eh. Ayun, natapos na rin pala sila ate. At uh, isa sa dahilan kung bakit excited tong mga to is kasi A T M na naman. Pero bago daw kami mag-A T M ay pupunta muna kami sa New One, sabi ni Commander. Ayun, naghahay pa nga si Bunso, lahat ng dumadaan kinakawayan niya. <laughs> At yun, pagdating na pagdating nga sa New One, ayun, sinulit agad nung dalawa. Sumakay agad. Sa bungad pa lang yan yung New One ha. Kaatindi. Tuwang-tuwa kay Santa Claus eh. Papa daw. At ayun na nga, napa-A T M na naman ang mga batuta. Siyempre, kain muna ng tanghalian sa Jabi. Nakamukha daw ni Papa. Siyempre, kasama rin namin yung kauna-unahan kong baby. Eh, katindi. At siyempre, kapag nasa S M ang mga bata, alam na kung saan sunod ang pupuntahan niyan, sa playground. Alam niyo mga paps, ito yung pinakamasaya sa pagiging magulang eh. Yung nakikita mong lumalaki yung mga anak mo. Pero kung iisipin natin, ito rin yung pinakamalungkot. Yung makikita mo na lumalaki na sila. At yan na mismo yung isang main reason kung bakit pinili ko maging taong bahay. Dati rin po akong may trabaho, regular na rin ako sa trabaho ko, pero nag-resign ako dahil gusto ko kami ni misis yung mag-aalaga at magpapalaki sa mga anak namin. Siguro yung desisyon kong yon nagpataas sa kilay ng iba. Pero hindi ko naman na kailangan magpaliwanag sa kanila. Pamilya ko ang dahilan at yun ang mahalaga. At yun mga paps, di ko na na-video yung pag-uwi namin, basta basang-basa akong umuwi at pagod. Ayan, hakay-hakay pa. Salamat!